Na po ito.
Ay, thank you ma'am.
Thank you. Walang helmet.
Ma'am, buti binalik kayo ng rider. Si Ronnie. Ron, sabi mo kay ma'am, ano ha, sa akin mo lang kuha yung sukli, sabi ni Ronnie. Di, pamasko na lang sa iyo, advance. <laughs> Sabi ko, gago ka talaga. Rona May. Silangan Santa Barbara.
Opo.
Okay, pinasukan tayo dito sa ano no mga kabs, sa Maginhawa, Quezon City. Tapos yung drop off naman dito sa ano, Santa Barbara, San Mateo Rizal yun. Sakto, pauwi na rin tayo no mga kabs kasi lobat na rin yung dalawang power bank natin. Nakakabuisit. Di pa tayo kumikita, lobat na. Animal talaga tong power bank na to. Buisit talaga yung Shopee. Tangina, namin talaga napipiki. Putang inang Shopee yan. Sa Shopee ko to binili mga kabs eh. Ng dalawang power bank ko, putang inang walang silbi. Gago! Nakakabuisit. Yun, dito na tayo sa ano no mga kabs, sa pick up location ng pasahero. Rona May ang pangalan. Rona May.
Opo.
Silangan Santa Barbara.
Opo. Santa Barbara Villas po.
Sakto, pauwi na rin ako. <laughs> Pauwi na rin ako San Mateo.
Doon din po daan?
Yung sa akin, dito lang ako sa may ano, C6.
Opo. Ah, okay.
Sa,
Wait lang.
sige po.
Thank you po.
Dito na tayo dumaan sa Commonwealth, traffic sa ano.
Saan po?
Traffic sa Riverbank, pababa.
Ah!
Sobra.
Sige po, kung saan yung ano.
Mag-Commonwealth na tayo.
Ay, kuya, may sabitan po ba kayo?
Ayun lang, wala ma'am. Alanganin din siya, lagay niya na ma'am.
Wala po. Sige, pahawak nga po muna, tapos kunin ko na lang po.
Ano.
Yeah.
Pwede naman dito sa ano, harapan.
Wait lang, di ako.
Sige po. Sige, sakay muna kayo ma'am.
Sige po. Ay, sorry po. Okay na po. Ay, dyan na lang po.
Yan, okay na to dito ma'am. Okay na to dito.
Kaya po ba?
No, kaya.
Sige po.
Dito na tayo, mag-Commonwealth na tayo.
Sige po.
Sobrang traffic sa ano eh. Pababa ng riverbank, grabing traffic.
Ang daming tao po.
Oo.
May ano po, eh, perya.
Kaliwa.
Dito? O doon pa?
Opo. Dito po.
Ah, dito na.
Diretso lang po. Yung red yung shed mo sa kanan, yung may red na bubong po. Kahit doon na lang. Dito po. Kuya, paano po?
Sige po.
Ayun. Lang po.
214. Ay, teka lang. Ah, 214 nga po.
Okay na po.
Okay, thank you, ma'am. Thank you po.
Po.
Yun, dito na tayo sa ano no, mga kabs, sa Santa Barbara, Silangan, San Mateo, Rizal. May tips sa atin si ma'am no mga kabs, ang fare lang niya dapat 214. Ang binigay sa atin 300 yon. Shout out kay Ma'am Ronami. Shout out po at salamat sa tip na binigay niyo po. Ay naku, madidisgrasya talaga dumaan ka ng motor sa gilid eh. Oh. Talagang singit kung singit.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Good morning, good morning no mga kabs. Pag tayo kayo talaga nahagip dyan, yari. Doon ka na sana eh. Diyan talaga, siksik, gitgitan dyan. Commonwealth. Tayo. Dito tayo may U-turn dito na maliit. Buti mabait itong ano. Mabait yung naka four wheels. Sana ganyan lahat. <laughs> Mapagbigay.
Grabe traffic dito, maghapon na.
Oo ma'am, grabe talaga. Nakakasawa nga minsan yung traffic eh.
Eh, pero grabe ngayon kasi dati. Pag alas 8, hindi naman ganun ka-traffic dun sa pataas sa may pa-congressional.
Oo.
Ngayon na talaga.
Ngayon nga di ka mapagod sa biyahe, mapapagod ka sa traffic. Sobra. Kahit motor talaga, hirap sumiksik.
Ay, saka na yun.
<laughs> Look talaga.
Eh?
Sinabihan ko nga si ano nun, si Ronnie. Ron, sabi mo kay ma'am, ano ha, sa akin mo lang kuha yung sukli, sabi ni Ronnie. Di, pamasko na lang sa iyo, advance. <laughs> Sabi ko, gago ka talaga. Sige, thank you po, thank you. Ito na tayo mga kabs na sa drop off location ni ma'am sa ano, San Mateo Rizal sa may Valerio Street. Pagas muna tayo ng 100 no mga kabs para tuloy-tuloy yung booking natin. Kasi may dadaan. Pagas muna tayo sa Petron Ampid. Dito lang po. Dito. Teka lang. Dito na lang tayo. Alanganin niya dito. Ikot lang natin. Okay.
Nasuklian mo na ako, kuya?
Ah, hindi pa. Magkano yun, ma'am? Ma'am, pwede kayo magpapalit, ma'am.
100.
Wala kasi itong ano, ma'am eh. Wala akong barya.
Kahit 15 lang.
Wala rin po, ma'am eh. Papalitan mo.
Sige, sige. Papalit ako yung 50.
50. Kasi wala, puro buo. Wala akong barya talaga. Yun, dito na tayo sa drop off location niya, mga kabs, no, sa Silangan Road. Wait na natin yung sukli.
Salamat.
Thank you. Ma'am, magkano yon? 82. 82 yan, ma'am eh. 82. 85 lang sinukli nyo. Ah, 55. 82 yung per eh. 65 lang to. 82 po yung ano eh.
Magkano pa bibigay ko sa'yo?
Kahit bigyan na lang ako ng 80.
Thank you.
Loko yung pasahero. 82. Bibigyan ka lang ng 55. Loko to ah. Buti pa kinuha pa kita dito hinatid eh. Tapos bibigyan mo lang ako ng 65. Loko. 82 yung pair niya mga kaps, binigyan lang ako ng 65. <laughs> Yun, may pick up tayo nino mga kaps dito lang sa Mega Mall. Tapos yung drop off naman ito sa Marikina. Anak ng tipaklong ka, sobrang traffic sa EDSA. May bata pandala. Hayop kayo. Dinamay niyo pa yung bata sa katarantaduhan niyo. <laughs> Alright. Loko to naka-inbox, may dalang bata. Talaga naman. Hindi na kayo naawa sa anak nyo. Ay, nako. Tawagan natin yung pasahero natin. Kung saan na po siya banda.
Saan kasi banda? Nandito na tayo sa harap ng Mega Mall no, mga kaobs, sa may EDSA. Nagre-ring lang. Naku po. Nagre-ring lang. Nak ng waiting. Ring lang ng ring no mga kaobs. Di sinasagot yung tawag ko. Putik ka. Pare dito sa pasahero natin. Pero nandito pa yung booking niya. Hello ma'am, sa kay banda ma'am, dito na po ako. Ah, yun lang. Bakit ma'am di kayo tinanong ng rider kung ano yung pangalan nyo? Di kayo tinanong ng rider bago kayo sumakay? Di kayo tinanong ng rider kung anong pangalan nyo bago kayo po sinakay? Ah, okay. Okay. Okay lang, okay lang, okay lang. Thank you. Nandito lang ako ma'am sa may nakapila ng nakamotor dito sa harap ng Mega Mall. Ayun na mga kaps, no. Ah, sa ibang rider sumakay si ma'am. Ngayon, binalik siya ng rider. Sa ibang rider sumakay. Sa ibang angkas. Kaya pala tawag ako ng tawag. Nakasakay na pala. Nakasakay na pala sa ibang rider. Ngayon, binalik siya ng rider no mga kaobs. Yung nasakyan ng maling rider, binalik siya dito sa kung saan siya pinick up. Hindi ko alam kung saan na sila. Naloko na. Tagal ah. Oo, ang tagal ah. Ah, sige. Nandito lang ako ma'am, sa harap ng Mega Mall. EDSA. Ah, dito sa may nakapilang mga habal. Nandito ma'am sa ano. Ma'am, kayo pa ba yan ma'am? Dito ma'am. Nakita na rin kami ng pasahero ko. <laughs> Ma'am, buti binalik kayo ng rider.
Opo, di ako bumaba hanggat di ako binabalik.
Ha?
<laughs> Di ako bumaba hanggat di ako binabalik.
<laughs> Ano sabi ng rider ma'am?
Parehas kami kuya ng destination kasi.
Ah, ano sabi ng rider?
Marikina din.
Marikina rin?
Opo, pwede po ba? Riverbanks Mall din po kasi yung ano, likod lang din kasi yan.
Ah, yung drop off din. Ah, okay.
Eh, lalaki po pala, magkatunog pa ng pangalan.
Buti di pa kayo nakalayo ma'am.
Diyan na po kami oh, sa may ano.
Ah, umikot pa kayo doon sa likod.
Opo, yung di niya pa kabisado yung likod, tinuro ko pa.
<laughs> Ano sabi ng rider ng angkas?
Opo.
Ano sabi niya?
Ayun, nag-aantay hanggang ngayon, nag-aantay pa ata yung ano niya.
Pasahero.
Opo, lalaki eh.
Di naman ako magre-report. Ang problema nun, yung pasahero niya baka nag-report.
Nakabook na kasi. Ayun nga po eh.
Oo, yung kasi mahirap nun eh.
Buti nga kuya, nantay mo pa eh. Ang inaalala nga namin baka
Cancel mo na eh.
Hindi yung magka-cancel, kaso nga lang, baka mag-report.
Ah.
Pag nag-report kasi yun, ma'am, ano eh, papatawag yun sa office eh.
Hindi pa naman yata na ano, na tawag doon, na umpisahan yung ano nila.
Oo, dapat kausapin niya muna na gano'n.
Oo.
<laughs>
Magkatunog daw kasi kuya. <laughs> Tinanong ko kung Abigail, tumango naman siya. Hindi niya kailangan, tumango siya kaagad eh.
Kasi katulad dyan sa Mega Mall, ang daming nakaangkas, di ba?
Oo, dami. Meron talaga yung pangalan eh. Ang ano ko, hindi ko tinanong pangalan niya.
Kasi pangalan niya, ma'am, pambabae na antimano eh.
Kaya nga eh.
Mahirap naman magkaroon ng lalaking Abigail yung pangalan. <laughs> Bakla yun.
Bakla pala.
Ayop na yan.
Ah, dito pa kami umikot kanina.
Oh, dyan talaga kayo iikot. Tapos pag di niya pakabisado dyan, ako po, nagano. Kasi makikita yun sa mapa, ma'am, na tumatakbo na siya eh. Huwag naman sana, kawawa naman yung rider.
Tinawagan niya kanina, kuya eh.
Ah, tinawagan niya? Habang sakay ka niya, tinawagan ka niya.
Oo.
Ah, okay yun, okay yun.
Nag-aantay naman din daw. Ito kuya. Sa Euro.
Okay.
Sa harap na lang po ng jeep.
Ah, harap ng jeep po. Okay. Okay. <laughs>
Sa UWD.
Kauwi din.
Ay, sa baba.
Sige lang po. 102 lang po.
Wala! May 100 ka. May 100 ka.
Meron po.
Pasok ko doon sa loob.
Tama. Thank you po.
Thank you po. Thank you, kuya.
Thank you, ma'am. <laughs> Eh, salamat. Yun, dito na tayo sa drop-off location ni ma'am ng mga Kabs sa Marikina. Okay, so alright. Naisakay na rin natin yung pasahero natin nasa ibang rider sumakay. <laughs> Hello ma'am, sakay banda ma'am. Dito pa ako sa Meralco. Ah, sa tawid. Sige ma'am, puntahan kita. Okay. Then 7-Eleven.
Oh, malaki ah. Okay, salamat. Yun, tropa natin yan dyan sa Meralco no, mga kaos, mga angkas din yan, nag-aabang ng booking. Tropa natin. Kasamahan ko rin yan sa grupo sa angkas. Sa taas to ma'am, sa silangan.
Di naabot na silangan, kuya.
Di naabot oh.
Modesta lang tayo.
Ah, tama, Modesta kasi pauwi na rin ako.
Saan ka ba, kuya?
<laughs> San Mateo.
May ano po kayo? Tower ka po.
Meron. Wait lang.
San Mateo. San Mateo rin ako. KM. Bye-bye.
Lalim pala dito ah. Pero pag di mo kasi kabisado, talaga matatakot ka rin talaga.
Hindi ka ba nakapaghatid dyan sa
Silangan, ma'am? Sa silangan?
14?
Kapag hatid na ako dyan, di ko lang pamilyar yung street kanina. St. Luke's kasi nakalagay doon po, di ba?
Opo.
Kaya, di ko kasi kabisado lahat ng street dyan sa Modesta eh.
Hindi, ano ko, Marvy.
Ah, Marvin. Sa baba lang pala to.
Pagkatapos ng Modesta, Marvy Vista Ampid.
Oo. Tama.
Thank you.
Ay, thank you, ma'am.
Ang helmet.
Helmet pala. <laughs> Yun, dito na tayo sa drop off location ng pasahero natin ng mga kaob sa Modesta ngayon. Bago tayo umuwi, bibili muna ako ng gatas saka paracetamol kasi nilagnat yung anak ko no mga kaobs. Kaya <clears throat> bili muna tayo sa Mercury bago tayo umuwi. Tsaka gatas, huwag kalimutan. Alright. Ang oras natin, 10:10 na ng gabi. <laughs> 10:10 talaga. Sa ano pala, nag-text yung supervisor namin. Friday, kukuhanin niya yung report tsaka DTR. Ibig sabihin, sa Thursday na ito, di tayo makakabiyahe dahil gagawa tayo ng DTR saka report. Kaya dadaan muna tayo ngayon sa Mercury Drug Ampid. Ay, nako, nakakaantok. Maaga pa, inaantok na ako.
Ay, ang lamig na, ang lamig. <laughs> Alright. Ay magbaba ng ilaw.